Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room.
5 years na lang.
Ito, maglalakad na kami mula dito.
Wala nang 10 years ngayon. Umabot ako. Umabot ka, umabot din ako eh. Pero next year, pag ayaw mo na, wala nang 10 years.
Okay na.
Angas na.
Video.
So, dapat po doon lang kami sa may daranak na pantay yung karsada. Nang dahil sa LTO, dito kami napunta.
1-5.
Dapat meron, sinagot na natin kay Ate Sheila.
<laughs> Ito. Tali na LTO yung dalawa dun. 1.5.
Yan.
3,000.
Walang dadaan mo, miyo mo dyan, sabit-sabit ko rin yan.
Yari tayo sa asawa.
Akala walang huli. Pero doon, LTO, nakatago sa poste, kumakaway.
Yari sa asawa.
Si Victorino nakasibat. Yung tibok ng puso, kasing bilis ng takbo ng motor.
Victorino, parang ano,
<laughs>
parang riding in tandem. Pangkababalik, ang bilis bumalik.
Nauna pa yung ulo sa motor. Nauna si Bad Boy oh.
Hindi, wala talaga tol kasi yung nasa una natin, di naman sinita, di ba?
Kami wala.
Pagtawid sa kabila, huli rin. Oo. Pagtawid sa kabila, huli rin.
Mas malala L3.
Pero talaga, sila rin.
Ayun yung prutas oh. Mahal yun. Kaya ba pinuno? Mahal yun.
Ewan ko lang.
Yan. Hindi prutas yan.
Hindi yan yung ano. Bababa mo ba dito, Baron? Tingnan mo daan ito. Suicide bomb to.
Shout out sa 1.5 ni Baron.
Yeah.
<laughs>
Present agad.
Alright.
Shout out sa 1.5 ni Bad Boy.
Gagi, para tayo nagpagbilang. Tagka 200.
<laughs> Malinis na 3,000. 2 minuto. <laughs>
Despedida si Bad Boy ah. 1.5 ah. Happy birthday, Bad Boy!
Yo!
Happy birthday pala yun. Oh.
Bibidyon ko sana kayo kanina habang kausap ng LTO eh. <laughs> Hindi makikita yung mukha niyo.
Sinabihan pa aso.
Ini-scan yung mga lisensya eh.
Gagi, parang gusto niya tumakbo.
Ah, takbo ko nga dapat kanina eh. Wala, lumapit sa akin bigla eh.
Oo nga, kaya inano ko lang sa likod eh.
Di ba? Bumalik, lumapit sa akin bigla eh. Tulong ka kagad eh.
Meron takbo mo tol.
Mas kawawa ka ba dun?
Ang dadami ka sa motor. Hindi ka titigil ano, hindi ka nahuhuli.
Hindi. Kung tumakbo kasi Bad Boy lang may iwan.
Dami-dami tayo. Uy, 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 uy.
Lusot tayo na.
Sir.
Ang ina, yung badadaanan mo, Baron, bababa mo. Oh, makasaseni, tulo.
Ano, meron pa lang.
1-5.
Ulam na. Uy, may tao.
Ah, may bahay kasi
Madami na naliligo.
May bahay dun. O baka sa balite. Lalim din. Lalim niya, wala dyan. Lalim.
Ay, tangina yung paglitaw doon sa kabila ah.
Oh.
Ay, tangina dito dinaanan namin. Nagpunta kami sa kalaan dito eh.
Batlag.
Ang dami naliligo.
Eh, wala kang may ligo din nga doon sa kabila.
Hindi na tayo makakalusot.
Doon nga dapat tayo eh, para...
Ikaw, handa ka magbayad ng 1-5.
Paglitaw pala eh.
Hindi, kasabi niyo muna ako magkano.
300 cottage dito.
Ha?
300. Ano? 300 di.
Hindi.
300 ba?
300 cottage dito.
Ano kaya ang cottage?
Hindi, bawal tumambay kasi may cottage. Pero
Bayad.
pwedeng hindi mag-cottage, pwedeng mag-cottage.
Kahit sa ganyan na lang oh.
Pwede siya. Paro, turo mo. Ano tayo sa may banda rito, sa malilim.
3K kalbo.
Ay, tambalan na tayo.
Sige.
3K kalbo.
Kailan ba tayo?
Sibali niyo sa ilang pa.
Baka mas maganda doon sa kabila.
Wala doon.
Wala na, wala tubig. Dito iwan na lang ito. Dito pa kami pupunta.
Pare spot dun. Pwede dito, pagbaba natin. Doon tayo. May spot dun eh.
So, doon sa gitna, doon oh, sa may ano.
May cottage noon.
Doon sa may gitna.
Maligo kami dito, wala na.
Okay, sa may gitna.
Saan gitna, sir?
Ayun oh.
Oo, oh, ayun, ayun. Tara, doon na, sa may ano.
O, tara sa gitna.
Doon na lang sa gilid. Dito. Sa may pag-iiyawan. Sa pag-iiyawan. Oo, sabay-sabay na yan.
May cottage, di naman pag-isipan.
Ano, may music. Yari naman tayo, may music.
Shadow.
Ano ba yung kagatin mo?
Dito sa ano.
Ay naku, balde-balde na sa
Ang ina, Jin.
Diyan ka laman siya yan eh.
Ha? Favorite ko. Ba't may Sunrocks?
<laughs> Para ba may heart attack? <laughs> Para ba bigla na high blood? Ito ba? <laughs> Tumibigyan, mabilis ang puso mo.
Biglang ano, biglang huminto yung tibok ng puso ko eh.
Nga naman sa tinatawag ni Raymond, wala, dead man.
<laughs> Akala ko, diretso na sa morong.
Ano ka naman suman? Wala, tinago ko lang motor ko. Alam mo ako yung makita pa eh. Ba't ba yan? Pampadulas.
Sa atin ba yung sapatos na yun?
Kaya naka-Archie.
<laughs>
1-5. Linis. Napasama pa. Kasi ginagawa niyo.
Lumigaw nga kayo.
Oo nga kami, nagkakaroon na kami. Biglang labas na sa poste ah. Ito baron.
Dami naglalaba doon.
Huwag ka na maingay. Ito, naglilinis na isda, oh.
Bad boy.
Yan, oh. Tapos dito may naglalaba. <laughs> Ay, si nanay naglalaba. Oh.
Wala kang kalamansi ito, ano tingin mo?
Yes, mother.
Wala pa lighter.
Naglalaba.
Bago dito, daan na nga lang pala dito.
At doon, naglinis ng isda. Kaya yung nilaban, amoy isda.
Gagi, mo tilapia ng
Ito po, preparation sa pag-iihaw.
Ganda sana dun sa kabila. Hindi sa may pagliliguan natin.
May dala ba PH ka?
Ay tayo dyan, oh.
Wearing ano, wear helmet.
Ito yung baso niyan.
Pero yun, kaya ba meron ng baso dyan, oh? Oh, pwede nga daw manghiram ng kaldero, eh. Pwede nga daw manghiram ng kaldero, sabi ni nanay.
Ah, may yelo to eh.
Hindi, sama mo na yelo dyan.
Pwede ko sirain nga pala.
Ano rin sa tenga? Baka
Yeah. Kalbo ako.
Eh, video mo. Talon ako dun.
Ano?
Tatalong kalbo. Talon. Babagsak nga po ito. Ay. Babagsak kalbo. Wala, wala. Walang bato. Buhangin. Wala, wala dyan, wala yan. Buhangin.
Lalim gagi. Lamig ko, sir. Lamig ko. Pero masarap.
Ano kalbo?
Oo. Oh. Nabol, tapos malala kaso mo.
Kasi nakita eh. Huwag na. Nakita eh.
Kaso baka may napicturan to, oh.
Huwag na.
Ano? Ang masama, baka napicturan.
Wala.
Wala ba na kano?
Balik na ako eh. Gulat ako nga kayo eh.
Ah, puta.
Yan.
Original voice yan eh.
Lakas yung video ko eh.
Baka nang piring ko.
Wow, sarap ng video ko.
Magain ka na. Sandukan mo na lahat.
Ah, parang dok yun.
Andyan, nasa plastic.
Wala, 300 lang yun.
3,000.
300 lang yun.
Gagi,
Mabait pa nga, hindi siya tutuusin eh.
dalawa, oh.
Dapat
Ito po yung mga kasama nila sa trabaho.
Dalawang pasok natin yung kay mo. Dalawat kalahati pa lang.
So may music. Paper tayo dun. Kaya bahala na mamaya.
Tubig lang ako yun. Ano, ano ko muna ako dun. Mga ano yan. May masarap talaga sa gym to. Tubig lang. Baka ganun, baka.
Subukan na natin yun.
Tignan ko na yung 1.5 ko.
1.5 din yun.
Ano na? Ano na?
1.5.
Ba't busog na yung trabaho?
Yan na, ano?
Machete! Machete!
Natakot baka daw meron daw ano.
Sulok.
Ay, hanap ko. Puta na, naligaw na kami.
Doon ang daan, doon. May video agad! May video agad!
<laughs> So, dito po tayo sa isang malaparaisong lugar. Dito po sa Tanay Rizal.
Ano mo, video kami, video ko muna, daday.
Yan.
Magkasama na naman tayo, Red Boy.
Ito po. Talaga namang nakaka-relax po dito. Ayan, no. Mga kailar to, relax na relax lang.
Yung dalawa, problemado, sabi mo, 1-5.
Ayan, no. Yan, no.
Doon ka, mag-video ka doon mamaya kapag dadive na.
So, ito kita nyo naman mga LRT, oh. Talagang sulit na sulit, oh. Fresh na fresh yung aming araw ngayon.
Kami lang hindi.
Ito lang pong dalawang hindi fresh na fresh kasi
Padali na yung tiyo.
umaga-umaga nadali ng tig 1.5 ng LTO. <laughs> Ayan, no. Tataas pa kayo. Sabi na. <laughs> Buting isa yun, no. Talagang nakataas eh.
Ninja.
Nakadali ng ninja moves. Ayun, no. Taga-Morong po yan.
Para nag-euros na pa.
Inatake ng kulap.
Ayan po. Mga LTO, ito po yung tumaas sa inyo kanina. Ayan, yan po. Ayan, no. Tinawanan lang po kayo niyan nung nakataas siya, oh. <laughs> Ayan po, nakataas.
Tatakas ka pa?
Tatakas ka pa, kalbo ka.
May piting na nga yung utak ko dito eh. Fresh na fresh mga LTO, oh. Hindi kayo mangingitim dito. Punong-puno ng mga punong kahoy.
Kung sa kabila ay balite, dito akasya. Ayun pa yung akasya ayun.
Ate po, doon tayo naligo sa kabila, sa Balete. Ito po, ngayon ko lang po sasabihin sa inyo kung anong tawag dito. Akasya po ito. Ayan po, puno ng akasya.
Ayan po po ng akasya.
Ayan, no. Kaya ito po ang paliguan sa akasya. Ayan, no.
Pwede na. Na, tuloy mo. Ang sarap ng 1-5.
Yeah. Sarili ko ba? Babala ko sa libre.
Tama ba ito, kuya? Dito, oy.
May bato dyan.
Talagang summer na summer. Talagang konting relax lang. Pero mamaya pag uwi, pahirapan kasi magtutulak tayo ng tricycle doon sa taas.
Kaya hindi mo
<laughs>
Parang ba?
Bato dyan, delikado yung bato dyan.
Alon.
Dito, wow, may bato.
Sabi ko ba?
Baka tumalo kanina dito, oy.
Na.
So, amusta pa mga ka-LRT? Kayo pa ba nakapag-outing na? Napag-swimming na po ba yung mga ka-LRT? Ito po.
Gagi. Machete. Machete 1-5.
Kwarto 1-5, oh.
3K.
Kailangan yung 1-5.
Magaling yung 1.5 ang putang yun.
Yan.
Malinis, 1.5.
<laughs>
2,000 lahat.
Ang lupit mo, Baron. Dito, oy. Oh, dito sa bato. Okay, kaya mo nga yung bato dito, ate.
Hindi, di ka naman naabot sa bato eh.
Dito nga eh.
Dive na dive.
Bahala na. Wala dito, dito.
Sige, nakadali ka na ng bahala na kayo na sa LTO eh.
Yan. Bahala na si Batman.
<laughs>
Patusok ang putang ina.
Alam ko, tusok na ulo eh.
Dito, may upuan.
Sarap na, lamig.
Ano si sir?
Tatalong ba sir?
<laughs> Ay, si Kuya, tatalon niya mamaya. Pakita niya yung agila niya.
No.
Yun.
Gago, sarap ang lamig.
Agila ng Tanay.
Ano?
Wala na agila ng Baras eh. Sir Joe.
Matibay na to, ano? Babad sa ano, sa tubig.
Wala.
Ano? Matigas na. Magandang ano yan, parang na
Gago, bangis nyo.
Ano po na ito? Tigas din yun eh. Kumbaga parang ugat na ito sir eh.
Natumbo. Ang tagal na ito. Anong bagyo nga pala ito? Dati nakatayo.
Sabi ng isang lalaki, no baraw na wala nang ano, karburador.
Hindi naman nag-ano.
Na walang karburador.
Maganda naman pwesto mo sa iyo eh. Nasa ano naman.
May gate ano.
Alam mo may tao.
Maganda sana doon sa may kabila. Malamig kasi yung sobra ng tubig doon sa may kabila.
Pami. Umiikot na yung mata ko.
Saka ang papaliguan mo lang ngayon maliit.
Maligo na pinuno. Sa kabila yung pinuntahan natin dati.
Hindi dito, sa dulo. Sa pinuntahan nyo kanina.
Malamig ang tubig kasi doon, sir. Sa may pinagpuntahan natin. Mas malamig talaga tubig doon. Ay, yung lumampas, yung nauna kami bumaba. Ang liit na ng daan ah. Parang landas lang ng tao.
Ayun na yun, sir. Tapos dito, punta ka lang dito ng konti ah. Ayun yun.
Bumaba nga tubig.
Bumaba nga, sir.
So nakahilera kami dito mga KLRT para ma-experience namin yung mga maliliit na isda na kakagat-kagat sa mga paa namin.
Dami kay Perpod sa bo. Busog na busog pa naman eh. Wala ka rin po, dikit-dikit na yung daliri eh. Ay, hindi kaya, ito na.
Pero saan wala pa eh.
Busog yung mga ano. Busog yung mga tilapia.
Pero sa kanila meron na yun, no. Kinakain, kinakagat ng kanilang mga paa.
Ayun.
So nakakailiti nga daw. Nakakailiti ba? Yan.
Kaya pa yun, dami sa tabi mo, ay maliliit.
Wala pa nga sa akin eh.
Ay, ang dami dyan eh.
Ayan yung maliliit na isda.
Bagay, pati singit ko meron.
Gagi. Baka may labis-labis, kaya kinakain.
So wala pa sa akin. Wala pa.
5:30 na to.
Pero sa kanila meron na sila. Oh.
Wala na.
Yan, meron na sa kanila. So mga arte, talagang masarap po sa ganitong lugar. Oh. Talagang fresh na fresh yung natures. Uy, nararamdaman ko na may kumakagat-kagat sa ating kuko.
Ayan mo.
Ayan, nawala, umalis.
Nakakanda mo, may nakakalitin nga yun.
Oo. Yun, no. So dumarami na po yung naliligo dito sa lugar na ito mga KLRT. Oh, talagang fresh na fresh dito. Napapalibutan talaga dito ng mga malalaking punong kahoy. Yan, no? Diba? Dito lang po sa Tanay Rizal, taas ng bukal, kalapit po ng Balete. O saan tapapangalan po natin itong akasya. Ayan po, puno ng akasya. Oh.
Pwede ka lang. Hindi, ano, pag-iwalay mo. Pag-iwalay ka. Ganito. 10 degrees.
Ayan yung maliit na isda. Oh.
Sino, papunta na dyan.
Sana pati singit, pwede rin.
Sino, papunta na dyan. Dami na sa akin eh.
Bago nawala sa akin. Napunta sa kalbo.
Ayun o, ayun o, kinakagat-kagat na yun o.
Ayun o, ayun o.
Yo,
Ah, putang ina.
Gagi, naaliw ka.
Nakakiliti.
Pati singit ay pinapuntahan.
Sa amin, oh, kinakiliti siya. Oh.
Mabuni daw, mabuni.
Yan, oh. Hindi masyadong kita yung maliliit na isda, eh, no? Nakakagat ka sa ating paa.
Gagi, titignan yung ano mo. Patay na koko.
Tignan mo dyan, tignan mo.
<laughs>
<laughs> Dami. Gagi, nakakit itlog mo. <laughs>
Damay na lahat yan.
Ah, sa kanya nga lahat eh.
Pati singit damay yan.
Gagi, makapunta sa ano yun.
So thank you for watching mga ka-LRT. Ingat po and God bless.
Ah! Doon. May pakuha ko.